Hello guys, good evening. Pupunta kami sa Nesto. Kasama natin yung beautiful wife. Charot! <laughs> Ayan guys, pupunta kami sa Nesto.
Woke up like this. Wala man lang kilay-kilay, wala lahat. As in, hilamos lang.
Explain to the max. <laughs> Ano si explain dia? Tugnaw ang Dubai kay winter na.
Nakoy kuan didto.
Dito guys, napaka linis kahit madilim oh. Sobrang linaw. Gasoline station. E2 electronic man na siguro no? Tawag ano.
Videohan mo sa
Oh, bakery sa mga patan. <laughs> Bakery katawa lagi ka sa mga bakery sa mga patan.
Ako magbaktas, tapos videohan ko na.
Ang akong asawa naka-short og dako. Di man gud na dako, sakto lang. Like tuwad-tuwad ba? Litson manok. Lamiyas litson manok oy. Hi. How are you? <laughs> Padulong mi diha sa Nesto kay kanang nagpula diha oh. Nesto na siya. Oy, tag 5 na lang ang gupit dire. Yan, rapid. 5 ang gupit. Naa poy mga baligya sa mga itom dire. Ah. Ay, ano sa Nigerian. <laughs> So, dool na ta diha sa Nesto. Nesto.
Ako sa ina bibsa.
Asa na? Wala.
Bagay na sa kuko.
Diha ta mo na guys oh. Diyan tayo pupunta sa Nesto. Mimili tayo ng gulay. Ayan, walking distance lang sa from sa amoang ginapuy-an. Tawid ta, tawid. Tawid na ta, papunta diha sa ano, papunta tayo sa Nesto.
Paspas! Ang mga naong ay. Maulaw ta nag-video-video ba tapos nasa daghang tao. Ano naman?